Ah, mega mega love shoutout po. At muli, uh, shoutout po natin lahat ng bumati ng happy birthday kay Kuya Au. At dun po sa mga nagsishare po ng blessing kay Kuya Au. Uh, maraming salamat po sa inyo sa mga nagpa-birthday kay Kuya Au. Marami pong salamat. Alam niyo na po kung sino-sino po kayo. At mm, yun, nadagdagan man ng plus one yung edad ni Kuya Au. Pero hanggang ngayon po, uh, meron din tayo uling uh, upload ko lang po ito. Uh, pa-birthday po ni Mami Oli. Uh, pakita ko lang po sa inyo. Ayun po yung box. Ayun. Meron po tayong box na dumating. Kaya ito, upload ko po ito. Yan, Mami Oli, maraming salamat. Maraming salamat po. Uh, Mami Oli in Canada, maraming pong salamat. Sa lahat po na nagmamahal po kay Kuya Au, nang naniniwala po sa ginagawa ni Kuya Au, maraming salamat po sa inyo. Hayaan nyo mm, magpapakalakas po si Kuya Au. At mm, yon, uh, tutuloy po natin yung buhay pang araw-araw. At sa mga nagpapakape kay Kuya Au, marami pong salamat. Marami pong thank you. Sa mga nanonood, hindi man gaya po ng iba na marami tayong manonood, pero okay na rin po ako sa kokonti lang basta kakilala po natin ang bawat isa. Yan, Mami Oli, marami pong salamat at i-upload ko po ito. Salamat po ng marami. Ingat ka palagi, Mami Oli. Uh, Mami Oli, mega mega love shoutout. Daddy O, Daddy Brian, mega mega love shoutout. Mami Oli, ito na po yung pa-birthday mo sa akin. Uh, maraming maraming salamat, Mami Oli in Canada. Uh, hindi ko pa mabubuksan siguro. Siguro, uh, hayaan ko muna nakasil. Yan, uh, Mami Oli in Canada, maraming maraming salamat. Doon sa mga nagmamahal at yumayakap kay Kuya Au, sa mga mami, uh, shout out po sa inyo lahat, sa mga ate, sa mga ninong ninang, at sa mga daddy, ma shout out po at maraming maraming salamat. Yon, ah, uh, Mami Oli, ito, ito na yung napagkukwentuhan natin, ibi- ibinax mo. Uh, mamaya, uh, siguro mamaya o bukas ko na lang i-unboxing para naman makapag-picture, makapag makapag-video, makapag ano. Pakita nyo nga yung pangalan, baka kita nyo yung nandoon.
Ayan, kitang-kita na yung pangalan, no?
Ayan. At mm, salamat po Mami Oli sa pa-birthday. Doon sa mga nagpa-birthday po kay Kuya Au, kahit di ako nag-live ng birthday ko, kahit na hindi nagluto. Uh, sabi ko nga, makalabas lang ng bahay, okay na. Kaya ayun, nagawa naman po natin lumabas ng bahay pero hindi po tayo nakapag-misyon dahil wala po tayong nakita na maaaring mai-vlog sa daan na sabi ko nga po yung mga homeless na nadadaanan natin. Kaya yun, uh, Shout out po sa lahat. At Mami Oli, ingat sa pagdadrive, ingat, ingat. At mm, May ang bakasyon mo. Ingat kayo sa bakasyon at mm, habaan niyo yung bakasyon para mapahinga naman. Mapahinga naman din kayo. At mm, maraming salamat po. At shout out ko lang po muna yung ating mga mami. Alam niyo naman po kung sino-sino na kayo. Yung ating mga ate. Shout out po. Salamat po sa inyong lahat. At mm, sige, tuloy lang po ang laban. Ito, uh, mahaba-habang mahaba-haba pong walang gutom to kasi puro pagkain po yata ang laman nito. Kaya makakatipid si Kuya Au. Ayan, Mami Oli, salamat po sa pa-birthday mo po kay Kuya Au. Marami pong salamat. Sana huwag kang magsawa. Na alam ko naman na hindi lang ako yung tinutulungan mo, marami kami. Ingat ka palagi, ingat palagi. At maraming salamat. Paano po? Ah, bu- bukas o mamaya ko na po i-unboxing, maglalaba kasi ako. Bye-bye po. Sige, off nyo na.
Pipindutin ko.
Off nyo na.